Umagang-umaga nga ho pala ay nagpunta ako din sa lupa ho ng inay. Dito nga ho pala nagpatayo ang aking kapatid ng bahay. Tingnan naman niyo ho't napakalaki ng kanyang pinapagawang bahay. Hindi pa nga ho pala tapos yan. Marami nga din ho pala din yung tanim tulad ho ng papaya, napakarami ho niyang bunga. At saka ho mga balinghoy, talong, at saka ho may saging na rin ho dyan. Dito nga ho pala sa probinsya ay hindi ho kayo magugutom basta masipag lang ho kayo magtanim ng mga gulay. Ari nga ho pala yung hipag ko, tamot, napakasipag ho na rin. Siya nga ho pala ang tagahalo din ng saminto. Tapos yun naman hong asawa niya ay tagapinis ng kanyang bahay. Kung sino ho sa inyong gusto magpagawa ng bahay, ari nga ho pala yung kapatid ko magaling ho magawa ng bahay. Siya nga ho pala ang gumagawa ng aming bahay kapag kami ay nagpapagawa. Dito nga ho pala sa aming probinsya, ang gamit nga ho pala namin dito ay yung poso. Tapos yan nga ho pala yung bahay ng aking kapatid na panganay, hindi pa nga ho pala tapos. Dahil pahapon na, ito nga naghanap na ako ng aking lulutuing gulay. Ito ang aking nakita, puso ho ng saging. Kinuha ko na nga ho pala yan sa puno. Charot lang, hindi ho talaga akong kumuha ng puso ng saging na iyan. Pinakuha ko lang at hindi ko ho talaga kaya. Pagkatapos ko nga ho palang kumuha na rin saging, ito naman ho papaya. Ako na nga ho pala mismo ang sumungkit niyan at kitang-kita naman niyo ho na lumaglag sa lupa. Pagkatapos ko nga ho pala niyang kunin, ito naman ho't babalatan na namin. Pagkatapos nga ho pala na rin balatan, ay di ginayat naman ho ng maliliit para mabilis hong maluto. Pagkatapos nagbalat na rin ho pala rin ng niyog. Ginayat na nga rin ho pala rin puso ng saging. Pagkatapos, ari naman ho niyog kinayod na. And then nilamas-lamas nga ho din pala rin puso ng saging para maalis ang dakta. At nagayat na nga rin ho pala ng luya, sibuyas at bawang. At nagpainit na nga rin ho pala ako dyan ng kaserola. Pagka mainit na, ilalagay na ho natin yung bawang, sibuyas at luya. Pinagsama-sama ko na nga ho pala. Atin lang halu-haluin kapag mabango na at abot na sa ating kapitbahay, di syempre ilalagay na ho natin aring papaya. At maglalagay din ho tayo ng pampalasa ng asin, paminta, at seasoning. Pagkatapos nga ho pala na rin ay hahalu-haluin lang natin. At ilalagay na rin ho natin yung pangalawang gata. Kapag nakulo na at medyo malambot na ho aring papaya, ilalagay naman ho natin aring puso ng saging. Tapos, iintay lang ho natin kumulo yung ating gata. Kapag medyo luto na, magdadagdag naman ho tayo ng unang gata. Tapos, maglalagay din tayo dyan ng kaunting asin at medyo ho matabang ang lasa. At saka ho pala ng kaunting suka. Atin lang ho pakukuluin at mamaya-maya ho ay luto na rin yan. Yan nga pala at luto na. Tayo nga ho pala ay magbibigay na ng ulam sa ating pamangkin. Yan nga ho pala at sinasandukan ko na dahil katulong ko nga ho pala dyan ng kanyang papa magluto.
Ari nga ho pala yung pamangkin ko at malaki pa nga ho pala sa akin. Ako lang ho talaga ang hindi nalaki. Charot lang. Nagdala nga din ho pala ako ng gulay din sa aking nanay at nagkuha naman ho ako ng sinaing na isda. Yun ho ang kapalit. Masarap ho ari. Sino ga ho sa inyo ang alam na garning luto? Ari nga ho pala ay tinatawag dito sa amin na sinaing na isda sa sampalok. Abay masarap ho ari. Ari ho ang namimiss ko dito sa amin sa probinsya. Tara ho't kumain na tayo. Ang kasabay ko nga ho pala din kumain na rin ho mga anak ko. Ang ulam nga ho pala nila dyan ay hotdog. Hindi nga ho pala sila nakain ng gulay. Pero nakain naman ho sila ng sinaing na isda. Tara, kain tayo. Ay siya, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye! God bless!